Hoy, dapat yun ah! Parehas, boy, parehas. Parehas, boy. Pare, takbuhin mo na. Wala na, si John lang pinakamalakas dito. Deto. Deto. Deto, tatawag si Deto.
Beto ba yun? Oh. Tangina saan?
Not count, not count ulit, pare. Papasyutin mo. Papasyutin mo, tol.
Eh, hindi ko masushoot yun, tanga kayo.
Kaya mo yan. Pilitin mo lang.
Tangina eh! Pwede na tumalon sa three points, basta yung shot. At least wala ka sa three points. Ah, hindi, at least makon yung ring, di ba?
Tukar.
Yes! Basta dunk mo na lang.
Yes.
Puta nagawa na eh.
Ito nga, idol.
Hindi ka makataron, Manel, doon lang ang maabot mo.
Yabang mo. Mahalin lang yung paa.
Dito nga, Andrea.
Lumuwa.
Gumawa?
Paulit, pare, lumuwa eh.
Ay, nilayuan.
Tol! Tol! Sao nga! Boy!
Nakuha pa kang ginawa mo.
Nakuha ka sa video, tarata ka. Tol!
May video pala, sorry.
Hindi na, pangasan ng dunk to, tanga. Pangasan na lang ng dunk, boy.
Sige.
Boy, tanga, sumobra ako.
Fine. Dito ako naman.
Kaka, kung may tapon lang yung sombrero eh, no? Kala mo mayaman. Para kasi Chano, no? Ay, putang ina. Kain.
Wala talaga to. Das mo pa.
Manood ka lang, boy. Ayan, o.
Dito ako naman.
Oo nga, isa.
Andrea.
Sabi mo, John Well? Ano yan?
Oo, sakto lang yan.
Hindi, ito, tignan mo dito ako tumama.
Agad. Yun ang malupit doon, Iguadalang gulong-gulong.
Patra.
Si Manel. Reverse yan, tol.
Hindi, hindi, babato sa board yan.
Ako nga rin sana, babato sa board eh.
Bakit? Walang gayahan to, walang gayahan.
Yeah! Uy, Nanel! Ang kwento wala naman. Tol!
Mga three sixty, pare.
Wala to, wala to. Tangina, nakaka three sixty ka, si Kalbo pa kaya, tangina.
Ah, yan.
Bilis!
Boy, boy! Uy, galing ni John Well!
Dito!
Invisible yung bola natin ngayon, ah. Sabi na. Uy, tang ina, lupit na sana no kung ginawa mo lang. Kaso babagsak ka pag ano mo sa ring. Ang layo! Lapit mo.
Tara na. Pwesta nga, Nel.
Bobot to.
Uy!
Yo no sé qué hacía allí, <laughs> pero bueno.
Pare, may magbabato sa akin dyan, ah. May magbabato.
Naamoy niyo ba naamoy ko?
Ya está, ¿no? Creo yo, sí. Hoy.
Ya no. La
Like,
Oy, tumayo ka doon, Paul.
puse YouTube.
Ibato mo sa akin.
Ball, kunin mo. Oy, dito, Jamel.
Ya está, ¿no?
Di ba, last na to. Hindi, dito may babato ah. Sige, basta, bahala na. Oh, sige. Bahala ng Diyos. Oh, pare naman, ang taas, masyado. Taas, kuha-kuha ko lang.
Ako nga, isa nga, isa nga.
Ako muna, tol. Yun, kahit mababa pa unti. Go ba? Putang ina po lang, taas.
Diyan ka, Nel. Diyan ka lang, Paul.
Lang! Di naman ako si Carter.
Ya está. Las, las andado bien.
Pare!
¿Qué hora es?
Alis, Nel!
Las siete.
Nel, bato mo. Doon lang ah.
Mister.
Mister!
Yes, sir!
Lakas talaga ng amoy!
Cheese! Cheese, mister. Hi, cheese, sir, mister. Ba?
Peace, bro.
Money, money, money.
¡Ya está, no!
Wait, wait lang. Nel! Ano ba? Tod, ikaw nagbato.
Okay na. Okay. Ganun lang sana, Paul.
Ako nga rin!
Ganun lang sana.
Tingnan nyo.
Ganun lang sana.
Ganun mo sa akin, ganun mo sa akin.
Hindi ko naman tinignan yung bola. Ay, no, ganun lang sana, boy.
Ako nga, Tod.
Oh, dito, dito. Oh, takbo na eh. Kaya mo
¡Patayin ko na!
Ganun lang, Paul. Uy, saglit, last na to. Last one. M V P of the game. Money, money. Tinanggal pa talaga lahat. Oh, putang ina mo, isa ka pa! Isa ka pa! Ganito.
Ako, ako, ako.
Teka lang, teka lang.
Okay, okay lang pasok eh.
Oh, Iguodala!
Iguodala.
Ang dami ko na yun.
Uy.
Dito ako nga!
¡Ya está!
Last, last. Ako gagawa niyan, pare. Ako gagawa niyan. Ano ba yun?
Tengo sueño ya, sí.
Kukunin, tapos dadakdak.
Yo también tengo sueño.
Uy, layo ko pala.
Oh, bilis. Oh, ya está, vámonos.
¡Pinatay ko na todas!
Hindi, una, sasabit ako, bilis. Sasabit ako, tapos kukunin ko. Tasa mo, ah.